Eto pala ang pamilya ko sa probinsya namin, mga ka-MG.
Hello mga ka-MG, magandang buhay, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan po, nagbabalik ulit ako sa aking YouTube channel. Sana po ay magustuhan niyo ulit at manood po ulit kayo sa aking mga vlog. Ayun po, ngayong umaga ay magluluto ako ng aming umagahan at saka diretso na rin pang tanghalian at gabi. Kasi mamaya po ay pupunta ako sa palengke at mag-aasikaso din ako sa aking munting tindahan doon. Kailangan muna asikasuhin ko muna dito sa bahay bago ako pupunta ng palengke para wala na akong problemahin mamaya. Ayan po. Mag-umpisa na po akong luto. Ayan po, nagluluto na pala ako dyan. Tapos, ang lulutuin ko pala ay adobong manok. Ayan. Ayun mga ka-MG, dyan lang kayo at magluluto muna ako. Hi, magandang umaga sa inyong lahat mga ka-MG. Ayan pala, nakaluto na pala ako yung adobo ko kanina pero hindi nyo nakita kasi bakit hindi nyo nakita? Kumain na kasi ako. Pero hindi ko yung kinain mga ka-MG. Ang kinain ko ay, ito yung ulam namin. Salmarino. Ayan. Tapos may kape ako dito, pangpagana sa pagkain. At ito yung pagkain ko. So makikita nyo ako dyan ay lumulusok na talaga tayo, no? Kasi wala tayong exercise sa tindahan. Nakaupo tayo lagi doon. Kaya malusog tayo palagi. Ay, meron tayong kasama dyan. Ayan ang aking panganay. Kumakain. At ako dito. Ayan, sorry. Babalik pala tayo kasi yung YouTube channel ko ay napabayaan ko na. So, doon pala sa unang makikita mo sa nag-stop ako doon, ang nag-upload nun ay ang kapatid ko. So, kapatid ko po yung nag-upload doon para hindi lang ma-stop sana. Kaso lang busy din siya, kaya naisipan kong bumalik na lang muna sa pagbablog sa YouTube. At yun doon naman kasi mayroon na tayo, monetize na tayo dyan mga ka-MG. Kaya tuloy na lang natin, sayang din naman. Kasi pag iwanan natin, at least kahit paano yun, kahit pa kunti-kunti lang yung views doon ay nakakaipon din naman ako kahit pa paano. Hindi kagaya noon na siyempre may sinasalihan tayo noon kaya video mag ano siya yung mga views natin. Pero ngayon kasi wala na akong sinasalihan kaya ayun, wala talaga. Mga sense na lang ang pumapasok pero at least may pumapasok kahit pa paano. Nag-stop ako ng ilang nag-stop ako, parang ang tagal ko na-stop na pero pagtingin ko din sa akin naipon ay mayroon siyang laman kahit pa paano. Ang tagal ko nag-stop, di ba? So, ayun, balik tayo ulit para mayroon tayong maipon ulit at makapag malay mo, biglang lumaki yung naipon natin doon at makabili tayo ng pagkain. Ayun. Ayun lang nga. Hanggang dito na lang. <laughs> <laughs> Ayan pala, hanggang dito na lang yung aking i-share sa inyo kasi mamaya aalis na ako at pupunta na ako sa aking munting tindahan. Hindi ko na kayo madala mamaya doon, pero sa ibang video ipapakita ko sa inyo yung aking munting tindahan doon sa palengke lang yan, mga ka-MG. Kaya ayan. Sa sunod na video, ipapakita ko sa inyo yung aking munting tindahan. Hanggang dito na lang kasi nagmamadali din ako para matapos akong pagkain. Kasi pag magsasalita ako tapos kain, parang hindi naman matatapos yung pagkain ko. Ayan, may kape pa nga ako. So, hanggang dito na lang. Ay, nagbabalik na tayo sa ating YouTube channel. Sana po ay mag-subscribe kayo sa aking channel. Check ko na lang dyan, dito sa taas yung aking channel para naman ay makita nyo at mabisita nyo ang aking channel, mga ka-MG. Ayun lang, hanggang dito na lang. Maraming salamat, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Maraming salamat at bye-bye.